Para sa mga nanay na ginawa ang lahat sa kanyang mga anak, nais lang po naming magpasalamat. Yung halos ikamatay na nila dahil sa kanilang panganganak, dahil swerte kung normal delivery, pero paano naman po kung CS o nabaak. Mula sa ganyang bagay nagsimula ang kanilang paghihirap. Pero masaya pa rin dahil nabuhay ka, ikaw na kanyang anak. Nais kong batiin ng advance Merry Christmas ang lahat ng nanay sa kanyang mga anak ay nagmahal ng wagas. Swerte mo kung ang nanay mo ay housewife dahil natutukan nila ang bawat ganap mo sa iyong life. Saludo din ako sa mga nanay na nangingibang bansa para iwan ang anak at mag-alaga ng mga batang banyaga. Homesick at pagod ang kanilang puhunan para sa di naman kalakihang sahod, para lang ang pamilya sa Pilipinas ay maitaguyod. Maligayang Pasko po sa inyong lahat na nagsisilbing buhay na bayani naming lahat. Ano man ang uri ng nanay na meron ka, mabait, maingay o kahit pa bungangera, lagi mong tatandaan na mahal na mahal ka nila. Gagawin nila ang best nila para mapabuti ka kahit pa sabihin ng iba na hindi sila perpektong ina.